So hello mga kaibon, magandang araw sa inyong lahat. So ayun, maraming maraming salamat po sa mga subscriber natin sa YouTube channel. So ayan mga kaibon, ah, naka one thousand na tayo na subscriber. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong pag-subscribe sa aking YouTube channel. So tuloy-tuloy pa rin po tayo sa pag-share at experience o tips sa aking ibunan. So ayan, lahat ng na, na-experience ko, sineshare ko sa inyo at para makapulot kayo ng tip o kailangan gawin kung tama para sa inyo. So ayan mga kaibon, marami pong salamat at one thousand subscriber na po tayo sa YouTube channel. So ayan mga kaibon, by December, sa lahat ng followers ko o subscriber sa aking uh, Facebook account at sa uh, YouTube channel, lalong-lalo na, uh, mamimigay tayo ng ibon sa December. So ayan, pasa, bilang pasasalamat ko po yan sa inyo mga kaibon, sa lahat na nagtitiwala at nanonood na nag-share ng aking video. So ayan, lahat ng followers ko at subscriber ko, by December, mamimigay tayo ng mga ibon. So ayan mga kaibon, halo-halo yan. May parikit, may kakatail at budgie. So ayan, uh, sana uh, mabigyan ko kayo yung mga iba, yung subscriber natin. Maswertehan na lang po mga kaibon kasi hindi ko kayo mabibigyan lahat. Kung <laughs> bibigay ko lahat yan, ubos na ating ibon dito sa aking aviary. So ayan mga kaibon, maraming pong salamat sa subscriber at followers ko sa YouTube channel at saka Facebook page, saka Facebook ko. So ayan mga kaibon, uh, bilang pasasalamat, mamimigay tayo ng ibon by December. So ayan mga kaibon, maraming salamat sa subscriber ko ulit. Nag one thousand na po tayo sa YouTube channel. Sa, sana tuloy-tuloy pa rin po tayo at tuloy-tuloy po ang tiwala nyo sa akin. So ayan, hanggang sa muli. Maraming salamat. Paalam!